Kaya mo itong isa, busy na naman.
Tay, di ba?
No?
Christmas na.
Oo.
Di ba pag Christmas nagbibigay ng regalo?
Oo naman. <laughs> Bakit?
Oh, wala ka pang regalo sa akin.
Wala pa ba? Wala pa naman Christmas ah.
Hindi.
Matagal pa ang Christmas, matagal pa.
Hindi, i-advance mo na.
Advance ka dyan.
I-advance mo na nga.
Oh, sige.
Mag-order ako sa Shopee.
Ano siya na?
<laughs> Hindi, doon na tayo, doon na ako mag-order.
Ah, sige, sige.
Sa Shopee.
Ga, ma-order ka pa lang ah. Eh, ano yan?
Dito na eh.
Matik na yan?
Ito, oh.
Grabe ka naman.
Na-order ko na. Siyempre, inunahan na kita. In-order ko na.
Aha.
Tapos ano, babayaran mo na lang kay Grace.
Wala, paalam ka pa, nandyan na pala yan.
Sinasabi ko nga sa'yo una para magbayad ka. Iba ka mamaya, hindi ka magbayad. Sinabi mo, magbibigay ng regalo, ha. Bibigyan mo ako ng regalo, ha.
Nandyan na nga, oh.
<laughs> Babayaran mo to kay Grace. Siya ang nagbayad nito kanina, eh.
<laughs> Galing talaga. Ang talino talaga. <laughs> Ang talino talaga, no, no?
Oo.
Oh, lagi mo ako naisana.
Ano, iisahan ba yun?
Ano naman yan?
Pang ano dito?
Kala ko mag-order ka pa lang.
Para hindi ka na makahindi. Eh, pag umorder pa lang ako, eh, baka mamaya humindi ka. O ngayon, na-order ko na.
O, ano ba yan? Buksan mo na.